Mas magandang tanghali. May papakita lang ako sa inyo paano ang circulation ng coolant kung may problema ba yung water pump nyo or thermostat. Kailangan nakabukas to para malaman nyo kung kumukulo siya. Ibig sabihin, pag rinig mo na kumukulo tapos tumatalsik, ibig sabihin, either yung water pump nyo may problema sa circulation, hindi siya nagsisirculate, or yung thermostat, hindi niya na ma, hindi niya ma-control na yung init. Kasi yung thermostat, yung function niya para makontrol niya yung init ng makina. Pag mainit na, doon na siya, doon na yung magtatrabaho yung thermostat. Ngayon, check natin para sigurado tayo. Aandarin natin. Minor yan. Pero ngayon, i-revolution ko siya para malaman natin kung tama, kung sakto. Okay pa yung thermostat niya or ang water pump. At tumatalsik, boss. Yan. Sabihin, okay. Ang problema yung circulation ng coolant nyo. Yun lang yung malalaman kung malfunction na yung water pump nyo or thermostat. Yan. Hindi tumatalsik kasi pag nag-ooperate ang motor, minsan nagkakaproblema to. Pag rinirip mo siya, tumatalsik yan yung coolant tapos sobrang init. Ito, lamig. Ito, malamig din. Dapat hindi siya umiinit. Yan, doon nyo malalaman, boss, na goods. Goods pa yung water pump nyo at saka thermostat. Yan lang, mga boss. Doon nyo malalaman na okay pa yung function ng water pump nyo or thermostat. Basta't hindi ito umiinit, hindi tumatalsik. Tsaka ito, mapapansin nyo dito, pag ginano nyo, hindi siya mainit. Pag nag-overheat kasi sobrang init, pati dito mainit, tsaka to, tumatalsik to. Kaya malalaman nyo kung dalawa lang naman magiging problema yan, thermostat or yung water pump. Kung sa thermostat naman, hindi niya na naku-, hindi niya na nababasa yung init ng makina nyo. Kasi ang control ng thermostat, pag uminit na yung makina nyo, doon na siya, yung doon na magtatrabaho ang thermostat. Yun ang trabaho ng thermostat. Water pump naman, kailangan maikot niya yung langis, ay yung coolant sa makina. Minsan, ang rotor nagkakaproblema niya, kaya hindi nagsisirculate sa cylinder head. Yun lang mga boss, maraming salamat.